Yan, what's up mga kapising? Bago ang lahat, intro muna tayo mga kapising. Yan nga po, at ngayong araw po ay papunta na tayo sa dagat mga kapising. Magano po tayo, mangingisda. Subok na naman sa ano, mga dulsok. Papandulusok po kami ngayon araw sa Recodo. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters ko po dyan, sa mga nagsishare ng video. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapising, sa mga nagre-react, at sa mga nagpa-follow, at sa mga nag-unfollow. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapising. Alam ko na hindi biro ang maging content creator, kaya maraming maraming salamat pa rin sa inyo mga kapising. Kaya patuloy niyo akong suportahan. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mo naman kalimutan i-follow ang aking Facebook page at subscribe po ang aking YouTube channel mga kapising. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo mga kapising. Saan ka man ngayon lugar o bansa, mag-ingat po tayo mga kapising. Paki-comment po kung saang lugar ka po ngayon para malaman ko po kung saan nakarating ang aking mga video. Comment lang po sa comment section. <laughs> Yan po, at sa oras na ito mga kapising ay naglalakad na po kami papunta sa dagat. Samahan niyo naman kami ngayon mga kapising, ngayon pong araw na ito sa aming pangingisda. Yan po, at malapit na tayo sa dagat mga kapising. Ngunit malakas ang agos. Ang malakas pala ang alon mga kapising. Napaka ano, presko yung hangin mga kapising. Kumbaga sa amin ay madahay. Yan po, at kinuha na yung ating rayapang mga kapising, pinapiliw na. Dahil sasakay po tayo.
Yan po ang ating lambat, tinatanggal na po sa sako. Lininisan po yan mga kapising. O, tinatanggal na po ngayon mga kapising. Oh. Babanlaban po yan. O, hugasan. Sobrang dilaw po. Yan po mga kapising ating lambat, hinuhugasan na po. Oh. Yan po ang paghuhugas niyan. Pinaano sa dagat, pinaparang Sina, you know, tawag yan pag ano, linis ng lambat mga kapising. Oh. Parang hinahampas-hampas. Yan po ang ating lambat mga kapising. Yan po mga kapising, tapos na tayo magkamada ng ating lambat. Mamaya-maya ay mag-aarangkada na po kami mga kapising. Yan po ang ating lambat oh. Mga kapising. Yan po mga kapising at arangkada na po kami mga kapising papunta na sa Recodo. Yan ang Recodo. Sagwan lang po kami mga kapising at dalawa lang po kami ngayong araw mga kapising. Pahabigan po kami nagdaan ng ano, panabihan kasi malakas ang alon, no? Malakas ang bayor mga kapising. Yan po mga kapising at malapit-lapit na rin tayo. Panabihan lang kami dumaan ah. Medyo kalma na po dito. Dito banda. Sa part na to. Taw banda tawan po ito. Tawan na sa amin. Tawan. Mapagbigay ba? <laughs> Mga kapising. Sagwan-sagwan lang. Yan po mga kapising at hinulog na po yung ating pamunro. O punro sa amin tawag. Yan ah. Titingnan kung may agos ba o wala. Mga kapising. Yan ah. Yung ano, Recodo Cable dyan, banda, yan. Dulo. Yan ang aming site. Yan po mga kapising. Naglaladlad na po tayo ng ating lambat. Sa pagkakataon pong yan mga kapising. Parang wala pong agos ngayon, no. At yan po, naglaladlad na po ng lambat mga kapising. Yan oh. At kung umabot ka man sa midyong ito, paki-comment na lang po kung taga saan kayo para malaman ko po kung saan nakarating ng aking mga video mga kapising. Yan po mga kapising, nakaladlad, tapos na tayo magladlad ng ating lambat. Yan o. Yan ang ating lambat. Nakikita niyo po mga kapising. Yan ang ating lambat oh. Yan. Litaw na litaw. Yan po mga kapising, tapos na tayo magbatak ng ating lambat dahil madilim ang panahon. Nagkaroon ng ulan mga kapising at nagpasilong muna kami sa pangpang mga kapising. Yan ang ulan oh. Yan, umuulan. Malakas ang ulan sa dagat mga kapising. Inabutan na kami ng ulan. Yan po mga kapising, ating nahuli ay stainless. Ano po ang tawag sa inyo nito mga kapising? At ang nahuli namin ay apat na dulisok. Hindi ko na po naipakita sa video dahil malakas nga ang ulan mga kapising. At, at sa mga panahon pong yan ay naka-uwi na po kami mga kapising.